Hi guys!
Hey!
Welcome sa aming YouTube channel. So, patuloy na tayo na maglilinis tayo. Kasi sigurado ko mamaya matutulog kami nito. Mamaya na naman madaling araw.
Yes.
Kasi
Yes.
yung anak ko,
Yes.
madaling araw lagi natutulog.
Yes.
Laging nakakaabang sa pintuan, tumitingin.
Yes.
Pero sige lang.
Yes. Bye-bye.
May awa ang Diyos.
Yeah.
Nagpapasalamat pa rin tayo na binigyan tayo ng problema ng Diyos.
Yes.
Ibig sabihin, binigyan niya tayo ng problema. Kakayanin natin. Pero yung kaya na yon is sobrang sakit. Lulugmok ka na walang kalamay. Pero ayaw kong madamay yung mga pamilya ko. Dahil lang sa problema ko. Kaya gusto ko masolusyonan na kami lang. So, let's go. Mag-start na tayo. Ito, ipapakita ko na. Start tayo dito. Ayan. Magpapalitan ko yan lahat. Before. Ayan yung sobrang kalat.
Bye.
Ayan. Ito, naging okay na. Napalitan ko na siya. Inayos ko na rin ito dito. Ayan. Ayos na. Nagpalit ako ng mga bedsheets. So, yung mga kalat dito kanina, wala na. Pinalitan ko na rin to. So, wala na yung kalat dyan. Hinugasan ko na. Yung kalat, ayan.
Ito na lang yung naiwan. Tutupiin ko pa yan. Tapos tapos na rin akong naligo. Kaming dalawa, nakaligo na rin kami. So, continue tayo bukas. Kasi meron akong labahan. Ayan, may mga lalabhan pa ako dyan. Ayan yun. Tapos ito. Bukas ko yan. Bukas ko lalabhan yon. Ay, Diyos ko po. Sobrang sikip talaga ng dibdib ko. Parang gusto ko na lang lagi mapagod sa pagtatrabaho. Magwo-work na lang tayo ulit. Kasi sa ngayon, nasa bahay, ano pa lang, magwa 1 month pa lang ata na 1 month, oo, magwa 1 month na hindi ako nagtrabaho.
Ball.
So, itong mga tutupiin ko. Kasi parang napagod ako kakalinis kanina. Nilinisan ko rin kasi yung ilalim ng kama kanina, pati lahat ng mga laruan. Pinipilian ko kung ano yung pwede pa. At saka yung mga hindi na pwede, tinatapon ko na. Kasi para hindi mag-i-stock. Para yung nandito or yung nilalaro niya is ano, yun yung may mga gulong, yun yung mga kumpleto. Pero yung mga hindi na, yung mga sira-sira, kulang na sa gulong, Inano na, tinapon ko na lang kasi pag mag-keep ng mag-keep, mas lalong daming i-stack. Meron pa nga akong aayusin na ano, na mga bedsheets, iaayos ko yan sa iisang lagayan. So, bukas ko na rin gawin yon. Kasi, napagod ako kanina. Sobrang pagod ko. Ano na pala ngayon? Alas 3 ng madaling araw. So, nag-start ako kanina na maglinis alas 8 ng gabi. So, alas 3 na siya ng madaling araw. Tapos na rin kaming maligo. Siyempre, inuna ko yung anak ko na maligo para kung maglaro man siya, nandito lang. Hindi na siya doon sa sa CR. Pero wala eh. While naglilinis ako, makulit talaga. <laughs> Kasi naglalaro din siya. <laughs> Diba? Kulit. Pero okay lang. Mas okay na rin yung makulit siya na ganyan. Kahit yung mga personal kong problem, gusto ko sanang i-share. Pero gusto ko sa amin na lang. Sa totoo lang guys, hindi talaga ako okay ngayon. Kahit anong tawang gawin ko, anong libang ang gawin ko, I'm not okay. But still, lalaban kung hanggang saan ang paglaban na to. Si Lord na ang bahala kung ipapanalo niya. Diba? Kasi siya naman ang nakakaalam ng lahat. So, hanggang pray na lang.
<laughs> Baka maiyak na naman ako. Napahaba na to. So, bukas na yung continue sa aking vlogs. See you guys! See you tomorrow! Hello guys! <laughs> Hanggang ngayon, hindi pa rin kami nakatulog. Alas 4 na ng madaling araw. Ayan na. So, mess na naman. Nandyan yung mga cars niya. So, pinapalaro ko lang siya.
I want to play car now.
Pero,
I play car now my baby toy and my the dance on my feet.
so, ngayon, kakain kami kasi nagugutom kami. So, maghanda lang ako.
I mean, I got flat. There you go. <laughs>
Wait, sit down na there.
Okay, Mommy. So very nice. Nina, stop.
Ouch!
I stop the heart. It's my heart. Oh, yeah.
Wait.
Wait. <laughs> Yummy! Look, so my bed. So my bed. Grandma. Cool. Wow.
Init ha? Nag-wash hands ka na? Are you wash?
I got four hairs. I got.
That was his, Mommy.
Okay.
And done was his. Mommy, look. It's long. Look. Oh, it's long.
Yeah. Ay, Diyos ko. Yung labahin ko nandun pa rin sa ano, nandun pa rin sa CR, hindi ko siya nalabhan. Mamaya ko na lang labhan yun. Tinamad ako. Trinay kong ayusan yung sarili ko. Kung marunong pa ba akong magayos. Marunong pa rin naman pala. Tapos lumabas kami. Ulit-ulit kami. Pabalik-balik na pumunta doon sa may-ari. Katok ng katok, wala. Wala doon, walang tao.
Yeah.
So, hindi ko alam kung kailan mabigay itong pera.
Yes, yeah, oh no, I. And now a princess.
Mamaya na lang ako ulit mag-ano, maglaba. Wala talaga. Hirap. So, dito na lang namin tapusin yung vlog. Bye, guys.
Bye, guys.
Bye. See you in my next vlog.
Bye.
Update. Natapos ko na yung labahin. Tsaka, hindi ko na siya na-video kanina. Madaling araw kasi ako naglaba. So, hindi ko na na-video. Tapos, pinatuyo ko kanina dun sa labas. Natuyo na siya. So, ayun na. Pakita ko sa inyo, tuyo na. Pero hindi pa siya nakatupi. Ayun na.
Hindi pa nakatupi pero may iba pa akong lalabhan. Nilagyan ko siya ng swimming pool para hindi siya maboring. Naglalaro siya mag-isa. Nakakaawa yung anak ko kasi nagrereklamo na na naboboard na daw siya dito sa inside. Naboboard na daw siya dito sa loob ng bahay. Gusto daw niyang lumabas. Eh, hindi naman makalabas. Kasi nga, pag nasa labas kami, magtuturo siya kung kunwari, makadaan kami doon sa may Jollibee. Magtuturo kasi siya doon. So, hindi talaga pwede na makalabas kami.
My cars. This one help.
Wala eh. Sa ngayon, gipit.
This one help.
Simula nung wala na akong trabaho. Kung ano yung gusto namin kainin, kung ano yung gusto namin bilhin, hindi na namin mabili kasi nga wala nang pera.
And
Gipit. Gipit pa sa ngayon. Kasi pareho kaming nawala ng trabaho. So, hindi ko alam kung paano to namin malalagpasan. Basta, okay lang sana kung sa akin, okay lang sa akin yung mangyari yung hirap, gutom, okay lang. Huwag lang sa anak ko. Naaawa ako sa kanya. Sobrang payat na nga niya eh. Kasi minsan pag hihingi siya ng kung ano yung gusto niyang kainin, hindi ko maibigay.
Mimi.
Kasi wala talaga.
Hello.
Wala talagang budget. So, nilibang-libang ko na lang siya. So, ngayon,
Room, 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 room,
dito lang kami muna sa loob. Dati, naalala ko, halos lagi kaming lumalabas tuwing gabi.
room, room, room,
May bibilhin na pagkain, kahit paunti-unti. Merong pambili. Pero ngayon,
room,
gipit talaga.
room,
Dito ko na lang nilabas yung kung ano yung pwede kong i-share. Pero limit lang. Kasi wala naman akong ibang makakausap. Sariling comfort. Basta, meron pa akong labahin na mga bedsheets at saka yung mga tuwalya. So, mamaya lalabhan ko na naman yan. So, mamaya na. Pagkatapos kong pakainin yung anak ko. So, see you in my next vlog. Thank you guys for watching. Bye!